Para layuan ka ng mga malas, gawin ang mga ito. Ang ating tahanan ay maaaring pamahayan ng mga espiritu na bumabalik ngayong panahon ng Ghost Month. Para makaiwas ka sa kamalasan, maging sa mga panahon na hindi Ghost Month, maglagay ng mga ito sa inyong tahanan bilang pangontra. Kung meron kayong hardin o meron kayong lugar na tinataniman ng inyong mga halaman, maglagay kayo ng mga ito dahil ang mga halaman ng iyan, maaaring manatili dyan ang mga espiritu at magdudulot yan ng kamalasan kapag hindi kayo nakapaglagay ng pangontra. Ang mga asin na ito ay halimbawa na pupwede ninyong gamitin para makapagtaboy kayo ng mga malas sa inyong tahanan. Unang-una, gumamit ng asin bilang pangontra at maaari din gumamit ng bawang. Ang asin ay napakabisa pagdating sa pagtataboy ng mga negative energies, kaya't maaaring gamitin ito laban sa mga malas na enerhiya na maaaring makaapekto sa inyong negosyo. Maaari itong magdulot ng kamalasan. Maaari din gumamit ng asin na galing sa dagat o tinatawag nating sea salt at maaari din gumamit ng bawang. Ganito ang gagawin, ipatong ang bawang sa ibabaw ng asin o maaari ding asin lamang ang gamitin. Tandaan mabuti sa paglalagay ng asin, ilalagay ang asin sa ating mga paso kung mayroong mga pasong malalaki. Maglagay po kayo ng asin sa mangkok, ilagay sa halaman at huwag pauulanan dahil ang asin pag natunaw, maaaring makasira sa ating halaman yan. At ganun din ang ating mga sasakyan. Katulad nito, ang aking sasakyan ay aking pinapagawa. Lalagyan ko ng asin ang loob ng sasakyan na ito. Ito po ay truck. So lalagyan ng asin sa loob yan para hindi huminto sa pagpapagawa. So para makaiwas sa kamalasan at tuloy-tuloy ang paggawa, maglalagay ng pangontra. Lahat po ng may mga project, kagaya nito, meron kami nga project. Lalagyan lang po namin ng pangontra yan para tuloy-tuloy ang paggawa at hindi maputol. Kagaya nito, ito ay aming nire-repair at inihahanda namin. Kaya't hindi kami hihinto sa pag-repair nito. So para makaiwas sa kamalasan, maglagay ng asin. Ilagay yan sa loob ng truck o ng sasakyan para makaiwas sa mga malas na enerhiya. Dahil ang truck na ito, pwede rin pamahayan ito ng mga kaluluwang ligaw. Ganon din ang inyong mga kotse.
Kung kayo po ay may sasakyan, lagyan nyo rin ng asin at bawang ang loob ng inyong sasakyan para po makaiwas sa mga malas na enerhiya na maaaring magdulot ng kamalasan. Maging ang mga motor. Kung kayo ay may mga motor, lagyan ninyo ang new box ng asin at bawang bilang pangontra. Ang lahat ng sulok ng lugar ninyo ay lagyan ninyo. Ang lahat ng area na po pwedeng panatilihan ng mga ligaw na kaluluwa ay lagyan ninyo. Maging inyong wealth area ay lagyan ninyo rin ng asin at bawang. Ganito kahalaga ang paglalagay ng asin sa ating tahanan dahil maaari itong makatulong para maitaboy ang mga malas na enerhiya at ganun din ang pag-attract sa mga swerteng enerhiya. Tandaan mabuti, ang asin at bawang ay mabisang pangontra sa kamalasan. Tandaan mo, ang Ghost Month ay mayroong libo-libong kaluluwang ligaw ang maglalakad-lakad sa labas ng tahanan mo. Huwag mong hayaang pumasok ito sa loob ng bahay mo, kaya't maglagay ka ng mga ito. Ito ay mabisang pangontra sa kamalasan at maaari itong magdulot ng swerte, kaya't ang asin ay napakahalaga sa ating tahanan. Ugaliing mag-imbak ng asin at ganoon din ang bawang para makatulong na makapagtaboy ng mga kamalasan. Kung ikaw ay mayroong tanong, maaaring mag-iwan lamang ng iyong comment at tandaang mabuti kung mahilig ka sa mga pampaswerte, pangontra sa kamalasan, pwedeng-pwede kang mag-subscribe, mag-like, at mag-share. Tandaan mo lamang na tayo ay tumatalakay o ang channel na ito ay tumatalakay sa iba't ibang pampaswerte, pamahiin at paniniwala na nagdudulot ng swerte.